Habang wala pa ako nabibili mga barya o salaping papel ngayong taon, tatalakayin muna natin ang dalawang barya mula sa Pilipinas na mayroong kakaibang tampok. Ang unang barya rito ay limang piso ng Pilipinas. Makikita sa harapan ang unang pangulo ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo. Makikita sa itaas ang nakalagay na Republika ng Pilipinas. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't walo. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang dating sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa baryang ito sa kaparehong taon, makikita naman na makintab ang kondisyon nito, hindi katulad ng nakikita nating baryang limang piso na sirkulado na. Kahit tumungo pa kayo sa mga tindahan o sa mga supermarket, bibihira na lamang kayo makakita ng ganitong barya na mayroong ganitong taon sa ganitong kondisyon. Para sa ikalawang barya sa bidyong ito ay sampung piso. Makikita sa harapan ang dakilang lumpo na si Apolinario Mabini at ang tagapagtatag ng Katipunan na si Andres Bonifacio. Makikita din sa itaas ang Republika ng Pilipinas. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't walo. At mayroon pang marka ng paggawa na P na nakasulat sa baybayin. Ito ay ginawa sa Lungsod Quezon. Makikita muli sa likuran ang dating sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Masdan ang hulmang ito. Ang ginamit para sa baryang ito sa taong dalawang libo't walo ay die three. Kadalasan, ang baryang sampung piso na nakikita natin na mayroong ganiyang taon ay die one B. Bagaman wala namang piraso ng paggawa ayon sa mga datos, makikita na sa numista ay mayroong ownership rate na zero point six percent, punto anim na porsyento. At nagtatapos na rito ang mabilisang talakayan para sa mga barya. Magkita muli tayo sa susunod na kabanata ng Barya-Barya at Papel Papel Express.